Hi mga guys, yan. Ito na po ang ating, ayan, iniintay na ano, mag-vlog tayo dito sa ganito. Look at that.
Taas ka daw, taas ka.
Hi!
Kulang ng ulo hanggang baba.
Yan, libre lang po yan mga guys. Oh, linaw sobra ng tubig oh.
Wala talaga dyan, yan yung alon eh.
Ginawa ko kasi siya magtataw.
Eh, wala, abot ko sa lupa. Sabi na mataas sabi.
Mga pambahay lang to eh.
Oh, baka mabali nga.
Nako, ayan mga guys, oh, tatalon siya doon. Oh, ya! <laughs>
Talon, talon!
Ang sarap maligo dito, ang linaw ng tubig. Puno pito ng ano, pine tree. Agoo.
Baliw eh. Baliw eh.